Guys, ito ang mga pangyayari kay Rizal. Ito ang mga inukit na nagpapakita ng ginawa niya sa bayan. Guys, ito ang estatwa ng ating pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal na kung saan siya binaril at namatay. Guys, ito ang inukit ng ating kababayan tungkol kay Rizal. The Last Farewell o Huling Paalam ni Rizal. Guys, ito ang ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Ayan. Guys, ito ang pangyayari kay Rizal at mga kabayanihan ginawa niya sa bayan. Guys, ito ang pahimakas ng ating bayaning si Dr. Jose Rizal na nakaukit. Ayan.